Good morning mga kapigmate, sa mga bagong follower natin yan. Good morning, good morning sa inyo. So may papakita lang ako sa inyo at ah, paniguradong maraming matutuwa sa ating mga basher nito. Yung mga piglet na pinagsama-sama. So umabot sila ng seventeen heads silang lahat na nandito sa isang inahin natin. So dahil sa hinahabol natin na mapadede ng inahin natin lahat ng seventeen na piglet, ah, ito po yung nangyari. Yan. Yun, nagtae sila. Ang dahilan po ng pagtatay niyan mga kapigmate ay sobrang lakas ng gatas ng inahin natin. Napakalakas. Sa, kasi yung tinapatan ko yung dami ng piglet, yung pakain ko sa kanya, dinagdagan ko pa. Kung uma-, kunwari umabot siya ng anim na kilo, ginawa kong pitong kilo sa maghapon. So, so sa sobrang lakas ng gatas niya, ay hindi tal-, hindi kinaya ng mga piglet, oh. Ito, may mga umano pa rin. Yung iba umaalis na, pero may mga nagtae na sa kanila. Sa, sa gantong sitwasyon mga kapigmate, pinaka the best na paraan para pinaka the best na paraan para mawala yung mga nagtatayong piglet mga kapigmate ay, ah, ito ha, hindi na kailangan ng kahit anong gamot. Hindi, ano lang yun kasi pag bumili pa kayo ng gamot mga kapigmate, um, dagdag gastos lang yan. Dapat practical tayo. Maraming paraan para mawala yung pagtatay ng piglet na hindi na kailangan ng gamot. So ito, lalo na, lalo na nandito sa mga inahin, mga, sa inahin pa mga kapigmate, ah, ano po, mas nakakatipid tayo dito kasi hindi naman kailangan natin yung mga piglet ang gamutin natin o hindi, hindi sila yung ginagamot mga pigmate ha, pag nagtatain na na nadede pa sa inahin. Hindi po piglet ang ginagamot. So wala tayong iinjikan, wala tayong ibibigay na gamot. Inahin lang po ang pupukusan natin. So sa ganito, ah, kagabi nagdumumi na sila, hindi ko lang nabidyohan, hinugasan ko na kanina pero ito meron pa rin. Ah, ganitong sitwasyon mga kapigmate, bawas lang tayo ng pakain sa inahin. So kung pakain natin kahapon ay, kung pakain natin kahapon ay, last na pakain ko, umabot pala ng anim na kilo yon. So anim na kilo sa maghapon. Kasi ang dami kasi nila ang mga kapigmate. So yung pinaka magaling mang-agaw o yung pinaka masipag dumede mga kapigmate, ah, yun po yung ano, yun po yung paniguradong nagtae. Yung malala, ma-, malalaman po natin dito kung sino yung malalakas dumede, yun ang nagtae. Tingnan natin ha. Naghanap tayo dito ng mga nagtataeng piglet. Yan. Pinagsama-sama kasi natin eh. Yung malalakas. Yung malalakas dito na dumede. Ayo. Ay no. Ito isa. Ah, hindi pala. Mm, dali lang yan mga kapigmate. Ah, bigyan nyo ako ng Um, ito, lalo, sa inahin kasi medyo matagal to. Maabot to ng dalawang araw yung ginagawa natin sa inahin para matigil yung pagtatay ng piglet ha. Pa-, para dun sa ano, para mawala yung pagtatay ng piglet na nasa inahin pa, dalawang araw pong tinatagal na ginagawa natin sa teknik natin para mawala yung pagtatay ng piglet. So dalawang araw natin na control yung pakain ng inahin. So ngayon maghapon, dahil nagtae naman yung pig-, yung mga piglet natin, maghapon wala siyang kain ngayon. Pero sa mga piglet natin mga kapigmate, sila ang bibigyan natin ng pagkain. Ma-, dahil malalakas na naman silang lahat kumain, sa kanila po tayo magbibigay ng pagkain. Ang inahin natin, diet. So walang kain. So kailangan natin yung ded-, yung gatas niya, ah, mawala. Papawalain muna natin yung gatas niya. Pag alam natin na wala nang, hindi na masyado malakas yung gatas niya, o wala nang nalap, yung natulo talaga, saka tayo magpapakain o magdadagdag ng pakain sa kanya. Sa ngayon, wala munang kain. So yan. Makikita nyo yan yung dumi nila. Oh. Dilaw na maputi-puti. Sabihin natin na gatas yan mga kapigmate. Gatas. Dahil sa gatas, hindi sa feeds. Pero mayroon namang iba tayo na piglet na ang dumi ay buo. So yun lang mga kapigmate ha, yung, yung mga nag-aalaga dyan ng baboy, lalo na yung mga dumedede pa yung mga, ano, mga may alaga ng inahin na may nagpapadedeng piglet, tapos yung mga piglet ng inahin nyo ay mga nagtatay. So ganito lang gagawin nyo. Ito ang pinaka the best na paraan mga kapigmate. Ito matagal ko nang ginagawa to, matagal ko na sineshare to. Pag na-, nakita nyo may nagtae sa mga, ano, sa mga piglet nyo na dumedede sa inahin, ang pinaka the best ay bawas ng kain. P-, pinaka effective o pinaka gusto, kung gusto nyo mang-, ano, yung instant na tumigas agad yung dumi nila, huwag pakainin ng inahin. Pero nakakaawang inahin. Mas maganda control. Control na lang sa pakain. Pero yung pagkocontrol na yun mga kapigmate ha, pag nakita nyo buo na yung dumi ng piglet nyo ha, huwag nyo agad ibabalik sa dam-, tamang dami na kain. Dahan-dahan lang. Yun. So sa lahat, kahapon last na pakain natin, anim na kilo. So ngayong maghapon, zero tayo. Wala tayong ibibigay na pakain sa inahin. Pero sa piglet, diretso lang tayong pakain sa piglet natin. Kasi pag hindi natin to pinakain to mga to, mangangayayat to mga piglet na to. Yan. Ito yung pinlex ko nung nakaraan. twenty-one days yung buhat-buhat natin. Yan. Siya yung pinakamalaki. Ito, anak na nito yan. Yung mga bagong kapon, anak nito. So ayun lang mga pigmate, uh, paliguan ko lang sila ngayong umagang to. Oo nga pala, uh, sabay ko na rin. May nagtatanong sa atin, may nagtanong sa atin nung nakaraan kung pwedeng paliguan daw yung mga piglet na nagtatay na nasa inahin pa. Yes, pwedeng pwede po mga kapigmate. Ito, Pag mga ganito nagtatay mga pigmate, pag nilini, pag nilinisan ko na to, diretso na paligo sa inahin natin. So kung makikita nyo, naaarawan yung inahin natin kasi yung nakalagay dito, nakaharang dito, tinanggal natin. Para kahit magpaligo tayo, merong sikat ng araw or init na tatama sa mga piglet natin. Sa pagpapaligo mga pigmate ng piglet, ay depende na po yan sa kaalam nyo. Sa kaalaman nyo, depende na rin sa ano, mga paghanda nyo. So yan ang ginagawang paghanda. Uh, sinig-, sinisigurado ko muna na nainitan sila o hindi malamig yung panahon. Tinatanggal ko rin yung harang dito para masinagan sila bago natin paliguan. So paliguan ko na sila mga pigmate. Update ko na lang kayo mamaya. Maraming salamat ma salamat, maraming salamat ano, mga kapigmate. Good morning, good morning sa mga bagong follower ko. Mag-iwan kayo ng bakas. Uh, pag napansin ko kayo, papasyalan ko kayo. Walang problema. Pag, pag, nag, pag nag-comment naman kayo, kahit anong comment, automatic press back agad ako. Yun lang, good morning.